Health and wellness products kung gusto mong umasenso at yumaman. Yan ang isa sa pinaka nagte-trending na negosyo ngayon. I-interview natin si Boss Jeffrey Nicdao kung paano niya nga ba na-acquire ang napakagandang produkto na Dear Placenta na talaga namang in demand sa market. Bago natin kausapin ang may-ari ng V M B Marketing Incorporated, gusto ko munang makita ninyo kung gaano ba talaga kadami ang kanilang mga awards and accomplishments na siya namang magpapatunay na talagang legit itong kumpanya na ito. Boss, ganda ng opisina mo ah.
Sige, boss.
V M B Marketing Incorporated, nandito na tayo. Thank you so much, boss, dito sa V M B Dear Placenta dahil ito po ang ginagamit ko every day. Nakakaapat na capsule ako nito. And as you notice, medyo, ayan, ang kutis natin. At saka, ayan, medyo pumapayat na ho tayo. Napansin ko, mas optimal yung energy ko sa umaga hanggang hapon. Ah, hindi ako nanghihina, hindi ako inaantok. And ang pinakagusto ko naging impact nito sa akin sa balat. Medyo mamink-mink yung balat ko. Pag bagong gising ako, napapansin ko kasi bago ako matulog, tinitira ko, dalawa rin. Ang tanong ko, boss, kasi itong Dear Placenta, alam ko sa abroad lang talaga ito mabibili. Merong foreign company na nagbebenta din ito eh.
Yes. Uh,
Paano kayo nakapag-acquire ng legit na Dear Placenta product?
actually, ang istorya niyan, boss, dapat yun yung bibilin ko, yung foreign company.
Mm.
Kaya lang, nung bibili na ako, ang nire-record sa akin, eh, hindi pa isa-isang bote, kailangan daw pito.
Pitong bote.
Talagang medyo malaki yung halaga na kakailanganin mo.
Magkano yon?
one hundred thirty-five thousand that time, way back twenty twenty. Kaya ko naman kasi may negosyo naman ako at saka talagang desperado na akong gumaling eh. Kaya lang, business point of view, nakita ko yung opportunity, boss. Bakit hindi ako ang magbigay ng retail dito sa Pilipinas? Ako pupunta sa Singapore kasi doon siya minamanufacture.
Okay, Singapore pala ang original na Dear Placenta.
Yes, boss.
Okay.
Oo. Doon siya minamanufacture kasi ang Singapore, boss, isa sa advanced country pagdating sa technology. Kaya naman yung mga prominenteng tao, pag may sakit, lipad ng Singapore, magugulat ka pagbalik dito, free na sila sa cancer.
Oh, si Doc Willie Ong ngayon, nasa Singapore.
Correct. Oo.
Oo.
Si L A Tenorio, boss, stage three colon cancer yun. Ganun kaganda yung technology na meron ng Singapore. Mm. Yung produkto natin na yan, one hundred percent imported yan, wala tayong ginalaw. Napakaganda ng produkto, kaya lang napakamahal kung ibebenta mo ng pito-pito. So, ordinaryong Juan de la Cruz, talagang mahihirapan. Kahit anong desperate niyan, kung hindi kaya talagang bilhin, kawawa naman yung Pilipino na di-deprive sa napakagandang produkto. Tapos ang hirap ng may sakit talaga. So, ang wisdom ko, ako yung mag-abot sa kay Juan de la Cruz, bote-bote lang.
Tingi-tingi.
Retail, yes. Ngayon, true enough, napakaganda ng reception ng tao, boss. Nakakasubok na sila ng produkto na hindi nila kailangan maglabas ng malaking halaga.
Para sa kaalaman ng ating mga viewers, no, there are several types of placenta na, na available sa market na binibenta. Na ito ay nakakatulong sa napakaraming health issues.
Boss, ayan, nabanggit mo na na ito ay from Singapore. Paano nyo ito ngayon binibenta sa Pilipinas ng tingi-tingi? Magkano ang isang bote?
Ito po, eh, binibenta natin sa market. Online, ito na yung nasa mga social media. Bukod doon, meron tong network marketing site na kung saan kapag ikaw ay distributor namin, boss, may oportunidad ka na rin kumita. Maganda nito, boss, nagpapagaling ka lang ng sakit mo.
Dating pasyente ngayon, negosyante na.
Yes, boss. Sa kanila mismo nakikita yung resulta. Alam ng tao na may sakit siya, paano siya gumaling, ito na ngayon yung pinopromote niya. So, sa pamamagitan nun, nagkakaroon siya ng negosyo.
Magkano sumali sa network marketing nito?
Initially, boss, bibili ka lang muna twenty thousand per bottle.
Oo.
So, automatically, distributor ka na ng V M B.
Ito yung tanong ko, twenty thousand sa isang bote. Eh di napakamahal.
Boss, mahal siya kapag ka hindi mo naintindihan o hindi mo na-appreciate yung health.
Foreign counterpart nito, magkano?
ten thousand milligrams lang, twenty-three thousand pesos na sila ngayon, boss.
Ilang milligrams to?
thirty thousand, boss. Three times more powerful than the competitor.
U- ulitin mo nga.
Sa isang capsule niya, one hundred milligrams lang yung nilagay nila.
O ikaw, sa kada capsule.
three hundred milligrams, boss. Kada softgel, yes, boss.
Ibig sabihin, isa neto, tatlo nila.
Yes, boss. Pero mas mura pa siya kasi twenty thousand lang siya pag hindi ka member o distributor.
So ang katumbas nito, tatlong bote nun.
Yun, boss. Ang ma-, pagmamalaki natin, boss, ito, Filipino-owned company. Mm. Tangkilikin natin yung sariling atin. Direktang Pilipino ang makikinabang.
Oo, kasi marami naman sa mga viewers natin na naghahanap ng legit talaga na, na placenta eh. Pagsali ko, twenty thousand.
Yes, boss.
Sumali ako.
Distributor ka na.
Distributor na ako. O paano kikita?
Yung next purchase mo sa amin, discounted ka na ng five thousand.
O kumbaga, yung twenty thousand, may negosyo ka na.
Yes, boss.
Okay, susunod na purchase mo, fifteen thousand na lang.
fifteen thousand na lang.
Okay.
Benta mo sa mga customers, sa non-distributor, non-members, twenty thousand, meron kang five thousand profit.
Ayun.
So aside from that, kapag meron naman yung mga customer mo din na gusto rin makadiskwento, syempre, so, ibebenta mo siya ng membership, twenty thousand din, meron ka namang direct referral commission na two thousand five hundred, boss.
two five.
Yes, boss.
Okay.
Kada isa yun, unlimited yun, boss, kahit ilan mapa-join.
Kahit ilan ang ma- mapasali mo.
Yes, boss.
Okay.
Then aside from that, boss, meron tayong tinatawag na sales match bonus.
Sales match.
Yes, boss. Ito na yung...
Ibig sabihin, ito yung sa networking na left and right.
Yes, boss. two thousand four hundred naman yan, boss, kada match.
Halimbawa, yung left mo, nagbenta si Juan de la Cruz. Yung right mo, nagbenta si Juan de la Cruz number two.
Yes, boss.
Nagmatch sila.
May two four ka, boss.
two thousand four hundred. Pag nag-recruit sila sa ilalim, nagdumami sila, two thousand, two thousand, two thousand four hundred, yun ang two thousand four hundred.
Yes, boss. Yun yung residual income, boss.
Hindi ka nagbebenta, may nagbebenta sa ilalim mo ng produkto, kumikita ka.
Yes, boss. Override, boss, yes. Then aside from that, boss, meron na akong konseptong ginawa dyan na kung saan yung mga walang puhunan, boss, maghanap lang ng apat na tao na mabebentahan niya, na mapapamember niya dito, automatically, boss, member na din siya.
Oo. Oo.
May product na rin siyang makukuha kada apat na tao.
Mm.
Ito yung twenty thousand na speed bonus na tinatawag namin.
So kahit walang puhunan, magbenta ka lang ng produkto, ayun.
Kasali na siya.
Sa Experience mo dito sa V M B, magkano na yung kinikita ng pinakamalakas na distributor niyo?
Sa ngayon, boss, ang pinakamalakas namin is nagre-range na siya ng four hundred thousand kada buwan.
Ang kinikita niya?
Yes, boss. Oo. Pag matumal, boss, three hundred. Sa napakagandang produkto niyan, yung produkto, boss, ang nagsasalita. Talagang hinahanap ng customer. Trabaho lang ng mga distributor natin is i-orient yung tao, i-promote yung produkto kung saan mabibili. From there, talagang may income, boss.
Napakaganda nitong produkto na to dahil bukod sa makakatulong ito sa kalusugan ninyo, makakatulong din ito sa kalusugan ng kanilang bulsa.
Yes, boss. Kanya naman ang aming slogan eh talagang let's bring back the Filipinos to their wealthier homes. Kasi nowadays, boss, lahat nag-a-abroad. Ang thinking nila, ang opportunity nasa labas. Boss, ngayon meron ng B M B. So may oportunidad na rito sa Pilipinas.
Bukod dito sa V M B Dear Placenta, boss, ano pa yung mga products na ino-offer ng V M B?
Since ang B M B is nasa health and beauty, meron din tayong body cream, then body soap. Ito po yung gluta charcoal. At yung aming malakas din na produkto, Theobroma Coffee, boss. Uh, alam mo naman ang Pilipino, coffee lover. Plus, ang Be My Beauty Vitamin C. So, it's a sodium ascorbate, non-acidic vitamin C naman siya, boss.
Saan kanila pwedeng kontakin para makapag-distribute sila ng produkto na ito?
Available po yung ating produkto dito sa number forty, Scout Ibardolasa, Quezon City. Dito lang po yan sa Timog. Pwede nyo po kaming kontakin sa aming mga numbers. Ito po yung zero nine four nine, eight eight nine, one eight four one, zero nine seven seven, eight oh six, four two one three. Pakilike na rin po ang aming Facebook page. Ito po yung B M B Marketing Incorporated. Available po yan sa Instagram.
Mga boss, alam nyo na kung saan makakakuha ng pinaka-legit na Dear Placenta dito sa Pilipinas. Ang nagdi-distribute niyan, V M B Marketing Incorporated. So pumasyal kayo dito sa kanilang opisina or di naman kaya mag-like kayo sa kanilang mga Facebook account at syempre kontakin nyo na rin yung cellphone number na binanggit kanina para naman po kayo ay makadirekta na dito sa kanilang opisina. So muli, magkita-kita tayo sa susunod na vlog. Thank you so much.